Andito na naman ako mga idol sa kusina at magluluto na naman ako mga idol ng isa sa pinakapaborito ng mga Bicolano, ang pansit bato. Ayan, panoorin nyo mga idol kung paano ko lutuin ang pansit bato na may kunting sabaw mga idol. At ito na nga mga idol, at uumpisahan ko na para mapanood nyo mga idol kung paano si idol nyong RSS magluto ng pansit bato. Papainit na ako ng mantika at igigisa muna natin si pork. Iuna natin si sibuyas. Ayan, sunod natin si bawang. Yan mga kaidulan, igigisa natin yan. Ito medyo toasted na si bawang at saka sibuyas. Ilalagay na natin si pork. Ayan mga kaidulan, no? Ilalagay na natin yan. Igigisa natin mga kaidulan. Ito mga kaidulan, igigisa natin yan. Lalagyan na natin yan ng paminta. Ayan. Lalagyan nyo yan mga kaidulan. Tansyahin nyo na lang mga kaidulan. Ayan. After nyan, lagyan nyo na rin ng magic. Si magic mga kaidulan, lagyan nyo na yan. Ayan. Lagyan nyo na yan. After nyan mga kaidulan, huwag nyo muna lagyan ng tuyo. Ito mga kaidulan, igigisa muna natin. Palulutuin natin to bago natin iligay si pichay. Ayan na mga idol, medyo luto na si pork na ginisa natin. Ayan, pwede na natin mga idol ilagay si pichay. Ilalagay na natin mga idol si pichay. Ito. Ito yung mga idol, ito yung the best dito mga idol sa pansit bato. Sa mga hindi pa nakakakain ng pansit bato dyan mga idol, try nyo na bumili. Open yan mga idolan sa Lazada. Pwede pwede kayo mag-order niyan. Nakita ko meron yan sa Lazada. Pwede pwede kayo mga idolan at para matesting nyo rin na lutuin ang pansit bato ng mga taga Bicol mga idol. Talagang ito mga idol, ibang-iba to. Ibang-iba to sa mga pansit na ano dyan. Basta mga idol, pansit bato original. Kasi mayroon na sa parte ng Bicol na mga pansit bato na hindi na siya original. Kumbaga mga idol, ginagaya na. Ang pansit bato na original mga kaidulan, maliliit. Maliliit yung hibla niya. Ito mga kaidulan, haluin nyo lang. After nito mga kaidulan, ganyan. Haluin lang natin to. Medyo paluto-lutuin din natin si pichay at lalagyan natin ng tubig. At ito na nga mga idol, oh, luto na si ano natin, si pichay. Ayan, pwede na natin to mga idol lagyan ng tubig. Lalagyan natin siya ng tubig.
Lalagyan natin ng tubig yan mga kaidulan para sa pansit bato na niluluto natin. Mga kaidulan, no, lalagyan natin ng tubig. Yan. Kasi si pansit bato ko, kunti na lang, kaya kunti na lang din ang ilalagay natin na tubig. Ito mga idol, may sabaw to mga idol ang gagawin kong luto dito. Kasi mga idol, karamihan na nagluluto ng pansit bato, walang sabaw. Ito mga idol, mas masarap ito na niluluto ang pansit bato kapag may sabaw. Siyempre mga idol, pag nalagyan na natin yan, lalagyan natin ng tuyo dyan mga kaidulan. Ito. Lalagyan natin si tuyo. Lalagyan natin yan. Kumbaga mga idol, ito yung nagpapasarap ng mga kaidulan. Lagyan natin yan. Yan. Tama na yan mga kaidulan. Ganyan lang pagluluto ng pansit bato. Ito mga kaidulan, papakuluin pa natin yan. Pag kumulo yan mga kaidulan, ilalagay na natin si pansit bato. Ito na mga idol, oh, kumukulo na ang ano natin, pichay. Ayan. Magtataka kayo mga idol kung bakit maraming pichay nilalagay ko mga idol. Kasi mga kaidulan, masarap talaga dito mga kaidulan. Medyo marami-rami mga kaidulan yung ilalagay nyo. Malunggay or pichay mga kaidulan ang dabis dito. Kung wala kayong pichay na makuha, pwedeng malunggay. Kung wala naman malunggay, pwedeng pichay. At ito na nga mga idol, ilalagay na natin to. Yan. Alam nyo ba mga idol, itong niluluto ko to mga idol, uulamin na namin to mga idol. Ulam na natin to. Di na kami magkakanin. Ito na mga kaidulan. Yan. Ganyan lang, haluin lang natin mga kaidulan. Yan, lalagyan ko to mga kaidulan ng kunting sabaw-sabaw mga kaidulan. Kasi napakasarap nito mga kaidulan. Ito yung napakasarap na ano, tingnan nyo mga kaidulan, oh. Ang pagkapansit bato niya, dapat ganyan. Kasi mayroon pansit bato na galing din sa Bicol na malalaki yung hibla niya. Dapat ganyan lang mga kaidulan. Original. Pag bibili kayo, dapat sabihin nyo, pansit bato original. Kasi ang pagkaalam ko sa pansit bato na may local na ginagaya na lang, dalawang klase na, ay tatlong klase na mga kaidulan. Yung isa, mapakabilis amagin. Ito mga kaidulan, hindi to basta-basta inaamag na pansit bato na to. Ganyan lang mga kaidulan ang pagluluto ng pansit bato. Alam nyo kung anong ginamit natin dyan? Bawang, sibuyas, paminta, magic, at tuyo. At mayroon tayong ginamit na pichay. At mayroon din tayo na pork mga idol. Yan lang mga kaidulan, napakasimpleng lutuin. Pero sasabihin ko sa inyo mga kaidulan, napakasarap nito mga kaidulan. Hindi kailangan ng maraming ingredients na ilalagay natin dyan sa pansit bato. Ganyan lang mga kaidulan ang pagluluto ng pansit bato. Malapit na mga idol, maluto ang ating pansit bato. Ayan oh.
Napakabango. Ito mga idol, ang pag umuwi kayo ng Bicol o may mga kamag-anak kayo na nauwi sa Bicol, huwag niyo palalagpasin mga idol. Bili kayo ng pancit bato. Talagang pag natikman nyo ito mga idol, talagang uulit-ulitin nyo mga idol na lutuin. Hindi kayo mga idol magsasawa dito mga idol. Sa ito mga idol. Pwede nyo rin mga idol, i-mix to na mag-ano kayo ng ano, ng pansit bihon. Pwede nyo rin ilagay dito. Pero ang the best ito, ganitong luto mga idol, yung medyo may sabaw-sabaw. Pwede rin walang sabaw mga idol, nasa inyo na. Pero para sa akin talaga, the best ang ganitong luto. Ayan mga idol, luto na to mga idol, oh. Ayan, ganyan mga idol ang pagluluto ng pansit bato. Luto na yan mga idol, oh. Paborito ng mga Bicolano. Ayan mga idol, luto na ang aking niluluto na pansit bato. At ito na mga idol, at titikman ko na kung gaano ba talaga kasarap ang aking niluto. Siyempre masarap to mga idol kasi ako ang nagluto. Pero pag natikman nyo to mga idol, talagang hindi nyo makakalimutan ang pansit bato. Ito mga idol, titikman na natin. At ito na, excited na ako dahil may sabaw-sabaw ito mga idol. No? Kahit mainit pa. Yummy. Napakasarap mga idol. Talagang napakasarap mga idol yung pechay mga idol. Ganun mga idol, kasarap ang pansit bato. Ay, mga idol, hindi na ako kakain ng kanin. Yan na lang si pansit bato na lang ang aking kakainin ngayon gabi. Ayan, maraming maraming salamat nga pala sa lahat na nag-support sa aking mga video at sa aking live. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga idol.
Yeah.